Sabi nga natin, kapag hiningi po ang assistance, eh, siyempre po dapat kumpleto po. Dahil kung wala naman po na ipoprovide na sasakyan para madala po ang dating Pangulo sa I C C, eh parang hindi rin po naging kumpleto ang pagtugon natin sa ating commitment, uh, to the Interpol.
Yes, sir, good morning po. Uh, sabi po, the Office of the President said it paid for the private jet that brought to, uh, former President uh, Rodrigo Duterte to The Hague or The Hague. <laughs> Paano ba bigkasin yun? The Hague. Baby, uh, uh, do you confirm po itong uh, statement na to na ang uh, Office of the President ang gumastos po dun sa pag-fly kay uh, former President Duterte using a private, uh, is it a jet plane or yung pong ginamit na last night?
Opo, ina-admit po na ang, uh, palasyo po, ang nagbayad, ang gobyerno po, ito po ay may kaugnayan sa assistance po na ibinigay natin sa Interpol. So, ka-, sabi nga natin, kapag hiningi po ang assistance, eh, siyempre po dapat kumpleto po. Dahil kung wala naman po na ipoprovide na sasakyan para madala po ang dating Pangulo sa I C C, eh parang hindi rin po naging kumpleto ang pagtugon natin sa ating commitment, uh, to the Interpol.
Magkano po yung, uh, kung meron na tayong uh, estimate na ginastos dun sa pag-travel po kay uh, F P R R D?
Wala po tayong, um, kumpletong detalye about that. At, uh, maaari po siguro ay hindi ko agad masasabi kung meron man po, ah, dahil meron pong, uh, kaugnayan ito sa isang pribadong, uh, korporasyon.